So guys, ayan, pababa kami ngayon doon sa San Mateo Bridge. So ayan, masyadong hindi ma-traffic pababa. Pero yung papaakyat papunta dito sa Sandigan, ano na, ma-traffic siya.
Kita mamaya, paket, pahon, mahirap. Sakay ka na ng jeep.
So kuya, dito ka sa gilid. So 6:50 kami nag-start maglakad. So, tingnan natin kung anong oras kami darating doon sa pupunta. So guys, we're here!
Para makita mo, mag-vlogger ka.
Nakarating na kami. So 6:50 kami galing doon sa taas. So dumating kayo. Ano oras na kayo sa'yo?
Alas 7:15.
So 7:50 na. So, ayan, malapit na kami.
Umalis tayo ron, 7:50. Ano, 6:50.
Ayan, nakita na namin yung bridge.
Umalis tayo ron, 6:50, no?
So yeah. No, yeah.
O, di nakaka-25 tayo eh.
Nakita na namin yung bridge, guys. So, ayan. Kitang-kita na namin. So, ito yung purpose. Nagpunta kami dito para makita namin yung bridge. Tulay. So, San Mateo Bridge po ito. So, grabe, nilakad lang po namin. So, mamaya, pag uwi namin, naman syempre, sasakay kami ng jeep kasi <laughs> ang layo.
Doon tayo sasakay.
<laughs> Dito tayo sa may lugawan.
Doon, dito tayo bababa, oh.
So, ay.
Oh, dito tayo bababa. Tayo, ha.
So, ayan. Nakita nyo naman, ang ganda ng bridge na to.
Tuturo ko lang naman sa'yo, eh.
So, pag may mga bagyo, may mga ulan, laging alert yung barangay kasi nga, syempre, tumataas din yung tubig dito. And of course, maraming maapektuhan pag tumaas yung... Saan tayo?
Dito, bababa tayo, papaganon tayo, eh.
Ha?
Kaya, sumama ka, sabihin lang.
Oh. So, ayan na nga guys. Ito na yung bridge. So, yan yung bridge. So,